Brothers and sisters, shout out the truth! Karinig ka na ba ng Aramaic language? At alam mo ba na ang language na yan ay native language ni Jesus Christ? Ang naturang language, mga kapatid, kapag inyong mapakinggan, siguradong titindig ang inyong mga balahibo dahil napaka-solemn, napaka-holy, banal at sagrado ang lingwaheng ito. Subukan nating pakinggan ngayon. Pero bago natin pakinggan yan, mag-subscribe muna kayo sa aking YouTube channel, Aden Dura T V. At ang lingwaheng iyon, mga kapatid, kumpleto nating uh, mapakinggan sa Our Father's Song in Aramaic language. Mapapansin din natin na very anointed voice ang umawit ng kantang ito. Kaya atin pong pakinggan ng mabuti. At we need to ponder the prayer of Jesus Christ. Ito ay tinatawag na direct prayer na pagdadasal. At ito'y nagpapahiwatig sa pamamagitan ng kanyang mensahe na kailangan talaga nating magpatawad sa mga nagkasala sa atin upang tayo'y patawarin din ng ating Diyos. Kaya mga kapatid, hindi lang tayo magpapatawad sa ating mga mahal sa buhay, kundi pati na rin ang ating mga kaaway, pati na rin ang hindi sana karapat-dapat na patawarin natin. Kundi dahil inutos ng Diyos, inutos ni Jesus na magpatawad, hindi natin basihan ang ating emosyon at upang magkaroon tayo ng kapayapaan at bubuhos ang blessing sa ating buhay. Patawarin natin ang nagkasala sa atin. Very anointed ang tinig ng umawit, mga kapatid. At Tandaan ninyo, kung gusto nating magkaroon ng maganang buhay, magpatawad tayo sa nagkasala sa atin at magsimula na tayong magmahal sa bawat tao kahit hindi kaaya-ayang mahalin. Ito ang tinatawag na divine love mula kay Jesus. Malapit na ang Pasko sa susunod na buwan, kaya Merry Christmas to one and all. God bless us all.